Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang NPA patay, 11 sumuko, 14 na baril na samsam sa engkwentro sa Agusan Del Sur. 26 na overseas Filipinos nirepatriate sa gitna ng giyera ng Israel at Iran. Utay-utay na taas presyo ng produktong petrolyo na pagkasunduan ng oil companies.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Patay ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group o CTG at sumuko ang 11 iba pa matapos ang engkwentro sa pagitan ng pinagsamang puwersa ng 60th, 25th at 67th Infantry Battalions ng Armed Forces of the Philippines o AFP at mga kasapi ng NPA Komisyong Mindanao o KOMMID sa Barangay Sayon, Santa Josefa noong isang linggo. Nasamsam sa operasyon ang 14 na armas kabilang ang isang AK-47, carbine rifle, 5 shotgun, 4 na 45 pistols at iba pa, pati 2 IED at isang laptop. Kabilang sa mga sumuko ang ilang miyembro ng pambansang finance arm ng KOMMID. Ayon kay Major General Alan Hambala ng 10th Infantry Division, naging posible ang operasyon sa tulong ng dating rebelde na nagbigay ng mahalagang impormasyon. Hindi napapayagan pa ang pagbabalik ng karahasan, giit niya. Patuloy ang pagbabantay ng Agila Division sa seguridad ng rehiyon. 26 na overseas Filipinos mula Israel ang nirepatriate sa ilalim ng Voluntary Repatriation Program ng Philippine Embassy, kasunod ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran at inaasahang makakarating rito sa bansa bukas, araw ng Martes. Tumanggap ang grupo ng kumpletong logistical at welfare support mula sa transportasyon, transit visa, travel documents hanggang sa plane ticket pauwi ng Pilipinas. Agad silang binigyan ng relief goods, legal assistance para sa Pikadon at pre-departure orientation pagdating ng Jordan. Ayon sa embahada, may nakaayos ng repatriation para sa ikalawang batch na may 33 Pilipino. 223 pang overseas Filipinos ang pinoproseso para sa repatriation, dagdag ni Department of Migrant Workers o DMW Secretary Hans Leo Cacdac. Pumayag ang mga kumpanya ng langis na utay-utayin ang big-time oil price hike. Ayon kay Department of Energy o DOE OIC Secretary Sharon Garin, suportado ng independent oil companies ang hiling ng pamahalaan na staggered o installment ang malakihang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Anumang oras ay isusumite ng oil companies ang kanilang implementation scheme at mungkahing staggered approach. Base sa naunang projection ng kagawaran, magtataas ng 3 pesos and 30 centavos hanggang 3 pesos and 50 centavos ang presyo ng bawat litro ng gasolina, 5 pesos hanggang 5 pesos and 20 centavos per liter naman sa presyo ng diesel, habang 4 pesos and 50 centavos hanggang 4 pesos and 70 centavos ang dagdag na presyo sa kerosene. Ang taas presyo ay bunsod ng lumalalang tensyon sa ilang oil exporting countries sa Middle East, partikular na sa Iran. Una nang inanunsyo ng pamahalaan ang paglalaan nito ng 2.5 Billion pesos na fuel subsidy para sa transport sector na apektado ng krisis sa langis. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.